Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si Ate Estela ninyo para makapagbigay naman ng isang impormasyon na makakatulong doon sa mga nangangailangan. Pero bago natin simulan, pakinggan natin ang tanong ng isa nating subscriber. At ito'y ginawan ko na lang ng isang kwento para mas malinaw, gamit ang teknolohiya o A I, para may mga larawan, imahe, para naman mag-enjoy kayo sa panood. At ang tanong niya, talaga bang mahalaga ang sukat sa mga babae? Para sagutin ito, halina't kilalanin natin si Robert. Si Robert ay isang simpleng lalaki na matagal nang kinakain ng pag-aalala. Bakit? Kasi ang kanyang pagkalalaki ay hindi daw naka-line up sa tinatawag na normal ang kanya. Dahil dito, bumaba ang kanyang kumpiyansa at sa tuwing nagkakaroon siya ng karelasyon, kadalasan ay iniiwan siya. Napaisip tuloy siya, baka ito ang dahilan kung bakit ako parating iniiwan ng mga babae. Hanggang isang araw, nakakita si Robert ng isang video sa YouTube. Usapin ito tungkol sa pagkalalaki. Pinanood niya ito mula simula hanggang dulo. At doon niya napagtanto ang isang mahalagang bagay, hindi pala sukat ang dahilan kung bakit siya iniiwan. Ang totoo, hindi lang talaga siya compatible sa mga naging karelasyon niya. At iyon ay normal dahil hindi lahat ng relasyon ay para sa habang buhay. Mula noon, nag-iba ang pananaw ni Robert. Nawala ang kanyang matinding pag-aalala at bumalik ang kanyang tiwala sa sarili. Ngayon, kahit alam niyang hindi ganun kalaki ang kanya, malakas ang kanyang kumpiyansa. Dahil alam niyang may mas mahalaga pa sa relasyon kaysa sa pagkalalaki. Kaya mga kapatid, huwag nating gawing sukatan na ng ating pagkatao ang ating katawan. Alam niyo ba kung ano talaga ang mas hinahanap ng babae? Narito ang ten bagay na mas importante para sa babae kaysa sa doon. Pagmamahal, ang totoong malasakit at hindi peke. Respeto, paggalang sa kanya bilang tao, hindi lang bilang partner. Katapatan, yung walang pagtaksil at malinaw ang intensyon. Pagkalinga, simpleng pag-aalaga, tanong kung kumain ka na ba. Pag-unawa, marunong makinig at hindi agad nagagalit. Sense of humor, marunong magpatawa at magpagaan ng loob. Ambisyon, may pangarap sa buhay at handang magsikap. Pagiging responsable, mapagkakatiwalaan sa salita at gawa. Pagiging maayos sa ugali, hindi bastos, marunong makisama. Totoong presensya, oras at atensyon, higit sa material na bagay. Yan ang tunay na hinahanap ng babae sa isang lalaki. Hindi sukatan ng katawan, kundi sukatan ng pagkatao. Kaya mga kaibigan, kung isa ka man sa matulad ni Robert na minsan nag-aalala, lagi mong tatandaan, hindi sukatan ng pag-ibig ang sukat ng katawan. Ang mahalaga ay kung paano mo mahalin, alagaan at respetuhin ang isang babae. Ako po si Ate Estela at sana ay nakatulong ang kwentong ito para mapagaan ang inyong pakiramdam. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa iba pang ganitong usapan. Kita-kits ulit sa susunod na video.